Guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Pasalubong Center ng Tubod, Lanao del Norte. So, iikot ko kayo mamaya guys kung anong mga product dito sa aming lugar. Especially dito po sa Tubod, Lanao del Norte. Alright. Guys, ito yung mga pasalubong namin dito. Kasi maraming banana dito sa aming lugar, dito sa Lanao del Norte. Ito yung banana chips. Yun. Tapos, mayroon ding ano to? Spicy peanut. Yan o. Akal ni may lami. Turon. Turon di mare. Turon di mare. Tapos, banana chips din oh. Banana chips. Banana chips. Ano to? Pinyato. Right, yan. Pinyato. Meron ding mga utap. Patatas. Yun. Tapos, ito. Ano ito? Mga mani rin. Salted, roasted peanuts. Ano? Yan guys. Meron ding ano, kalamansi. Product ito ng Lala, Lanao del Norte. Yan. At saka, nandito yung kaibigan ko, Son.
Hi guys!
Oh, yan. Shout out, Son.
Shout out from Tubod LGU.
Alright. Sino naghahanap dyan ng ano, single pa ito si Gerson.
Okay, alright.
Oh, single pa yan. Sino naghahanap dyan, ha? Alright.
Tingin-tingin lang kami dito anong mga pasalubong namin dito sa kuan.
Right. Tapos ito, ano ito? Ano ito? Coconut liquid aminos. Minus. Tapos itong isa, coconut nectar. Yan. Tapos ito, coconut, pareho din. Iba lang yung ano, yung lalagyan.
Meron, sir.
Tapos, oh.
Meron pa tayong kuan, sir. Pasalubong ng coconut monkey. Meron tayong kuan, coconut monkey.
Saan? Ayun, oh, yun, oh.
Oh, coconut monkey.
Yun, maganda rin, oh. Pang-design ba?
Pwede pang ipunan, sir.
Oh, ipunan. Yan, din, dyan. Dito ilagay yung mga coins dyan.
Lagyan ng alahas. Oh.
Alright.
Alright.
So, mayroon din silang mga, ano to? Liquid dishwashing. Mayroon ding, ano to siya? BioGrow. Parang ano to? Pang sa tanim, no?
Kung pasalubong ng kuan ba?
Oh, sino yung gusto mag, ano, dito, mayroon tayong virgin coconut oil.
Gustong magano.
Layo na.
Right? Mayroon din kaming piyaya. Yan, piyaya.
Ang model ng piyaya.
Ano?
Alright!
<laughs> Meron tayong ano, model ng piyaya. So, pag magdaan kayo dito sa Lanao del Norte, dito sa Tubod, yan, daan kayo dito sa Pasalubong Center ng Tubod, Lanao del Norte. Tapat lang ito ng ano, MCC, Mindanao Civic Center. Alright? <laughs> Meron din silang mga ano guys, oh, yung lampshade, oh. Oh, lampshade, yan. Maganda ito pang ano, design. Mayroon ding ano, panglagay sa rep. Kasi nakalagay dito yung ano eh, Panguil Bay Bridge. Kasi natapos na yung Panguil Bay Bridge dito sa Tubod. So, yun ang ginagawa nila na ano, pang pasalubong, pangdikit sa rep. Alright? <clears throat>
Ito pa.
Meron ding mga ano to?
Spring.
Ito, mga lalagyan ng mga goods. Yan.
Lami nino.
Tapos, ito,
Oh. Papilit lang sa left guard.
mga basket. Ito, lagyan ng pasalubong. Yan oh, maganda rin.
Ito pa. Lagyan ng litson, sir. Meron ito, sir.
Saan, saan?
Lagyan ng litson.
Oh, lagyan ng litson.
Oh.
So, sino pang hindi nakapunta dito sa Lanao, pag makapunta kayo dito sa Tubod, Lanao del Norte, ito yung mga pasalubong namin. Alright?
Marami kayong mapipilian ng mga magandang mga ano.
Oh, marami kayong mapipilian. Yan. Alright.
Department gani mo HR. HR di siya te. Ang katong nay utang sa diri.
Paintings sa amin. Yun. Mga paintings. Right. Meron din kaming ano dito guys, yung ano, sinamak na ano, sinamak na suka.
Charles Book TV.
Sarap ito sa litson. Yan oh. Sa usawa ng litson.
Yayo eh.
Masarap yan. Di ba, Son?
Oy, alright. Meron tayong bagoong.
<laughs> Hindi, bagoong yan.
Oh.
Oy, dayok yan, dayok.
Ah, dayok.
Dayok, yung mga intestine ng mga malalaking isda.
Alright.
Ito yung dayok. Lulits dayok. Alright. So, nindot kayo ni siya. Lami kayo.
Lami kayo.
Lami kayo.
Okay kayo.
Oh, na, mayroon din ano, sukang halang. Alam niyo ba kung ano yung halang? Yung anong tawag doon na?
Yung kuan ba si?
Manghang. Manghang.
Yung halang si kuan ba? Yung nasa budget bitaw?
Manghang.
Tingnan na to.
Manghang. Right.
Yan. Ito na po yung pampasalubong, oh. On. Ito po yung ano, Cacao di Tubod, instant sikwate.
Oh, instant sikwate.
Oh, instant sikwate. Chocolate ba? Chocolate. Muna siya sikwate. O yan, Bisaya, chocolate.
Oh, sikwate.
Chocolate drink. Oh.
Napay dark chocolate sa tubod.
Oh. Oh, meron ding dark chocolate. Oh, sino yung magpunta dito sa Tubod? Punta kayo dito.
Apila man eh.
Alright. Yun. So guys, ito yung package na napili namin guys, yan. Worth of 700 pesos. Yan, isang ganito. Yan oh. Apat ang kinuha namin. Yan, pampasalubong ba?
Isa.
Na, pampasalubong sa aming ano, sa girlfriend nito.
Sa Yes.
<laughs> Sa girlfriend.
Alright.
Sa girlfriend.
Yung escort namin, no, si Dad.
Bodyguard. Alright. Okay, thank you. Guys, marami pong salamat sa iyong panonood sa aming vlog dito po sa Pasalubong Center ng Tubod, Lanao del Norte. Kung sino yung ano, pumunta dito sa Lanao del Norte, bili na kayo dito sa aming Pasalubong Center. Marami pong salamat sa iyong panonood. God bless you always. Dalay ko ng Diyos.